Matigas, oh. Ayan. Yan, ito yung light na yan. Nakita nyo ba? Yun, nakita nyo yung ukab. So, ganun din dito sa kabila. Actually, marami sila doon. Hindi ko lang ma-focus na maayos, no? Marami, di ba? May mga butas-butas. Ano, dumidiretso na. Yan, wala nang sumasabit. Yan, oh. Napaka-smooth na. Yun, good morning mga idol, no? Uh, tinawagan po tayo ng ating tropa o ng ating kaibigan para po ipakita po yung kanyang manibela po ng kanyang M three kasi uh, nagsasariling liko at matigas po yung manibela. Uh, make sure ako, tumutunog na rin to sa mga lubak. No? Ang problema lang naman yung mga idol, no, pag may ganong senaryo, biglang liko, matigas yung manibela, no? Yung, yung kala mo may A I na siya, no? Nagsasariling liko na. No, kahit hindi natin pinapaliko. Dito lang yan sa, sa, ano, sa bearing niya, mga idol. Bearing po dito sa may manibela. Ayan, no, pakita ko. Ayan, ha. Mag-stop siya, no? Ayan, nag-stop siya sa gitna. Yun. So, pagdating sa part sa gitna, i-stop siya. Yun. Matigas, oh. Ayan. So, delikado na rin po ito kasi yung gumagamit po rin ito, eh, yung asawa ng ating idol, no? Babae po yung gumagamit. Tapos, uh, ganito yung manibela, delikado to, no? Kaya, agapan natin yan, uh, papalitan natin ng bearing. Yun. So, update ko kayo mamaya pag napalitan ko na ng bearing, ko pakita ko na hindi na siya nag-stop na parang ganito. Ayan, no? Ayun. So, ayun mga idol, no? At ito po yung problema, ayan. Yung damage po dyan, ayan, no? So, nakikita nyo. Ayan. Ayan, oh, yung parang, ayan, yung naanohan ng light. Ayan, pansinin nyo, ayan, oh, may ukab, oh, di ba? Yan, ito yung light na yan, nakita nyo ba? Yun, nakita nyo yung ukab. So, ganun din dito sa kabila. Actually, marami sila doon, hindi ko lang ma-focus na maayos, no? At ito, dito sa isa. Mas kitang-kita rito, yung sa ilalim. Ayan, oh, marami, di ba? May mga butas-butas. So, doon na po pumapasok yung bulitas. Kaya tumitigas, no? Alright. Okay, so, palit tayo ng bago. Ayan. Ah, meron po tayo dito. Ah, so, siguro nababasa nyo naman kung ano yan. Ang M I O I one two five na ball race. So, palit tayo. Then, update ko kayo mamaya. Pakita ko na malambot na. Okay?
So ayan mga idol, tapos na. Ay, naikabit ko na po lahat. At subukan na po natin kung humihinto pa. Ano, dumidiretso na. Ayun, wala nang sumasabit. Ayan o. Napaka-smooth na. At kung mapapansin nyo, yung pwesto natin kanina nandito. Lumipat tayo rito kasi ni-road test ko na at okay na po siya, no. Hindi na po biglang kabig. Ayan o. Wala na sabit. Yun. So kung may naranasan kayong ganito sa mga motor nyo na biglang liko, ay agapan nyo na mga idol bar bago pa mauwi sa pagka-aksidente. Ayan. So ganito lang muna tayo. Yun, sa idol natin sa may-ari ng motor na ito. Okay na motor mo.